Magandang umaga po. Magandang umaga. Sina sir po ay nagmula sa Batangas City. Dalawang kambing ang kanya pong dala. Ano pong lahi ng ganito klase?
Boer.
Ah, Boer. Mga katambayan, back. Ilang months na po yan?
Ten.
ten months old.
Mag, wala pang ten.
Ah, wala pa. Ra-
Mag, mag,
running to uh, ten months old, mga katambayan.
eh, double ko pa nga.
Boer, ang lahi po nito. Magkano sir ang uh, bigay ho ninyo kung sakali?
Saan?
Dito.
Patas trenta.
Bawas.
Pataas.
Ah, pataas.
Higit.
Mga katambayan. Higit sa thirty thousand ibinibigay ang kambing na ito. Nagmula sa Batangas City. Bata pa, running to ten months old lamang. Ba, higit sa thirty thousand ang asking price. Ito naman po ay inyo din.
Oo.
Anong lahi naman ho ng ganitong klase? Boer din. Red Boer. Bata pa ho ito, ano ho?
Magpa five months.
Running to five months naman. Basta malahi talaga ang kambing. Napakalalaki ho ng uh, paa. Magkano naman sir ang halaga na yan? Magkano naman po ang halaga nitong isa?
Nagsampo.
Mahigit na ten thousand. Mga katambayan, mahigit na ten thousand ang halaga naman ho nito. Lalaki din po.
Bae, bae.
Ah, doe. Dumalaga.
Malaga.
Mga katambayan, five months old. Ready to hit na ito. Maraming salamat po.
Kaya na, kaya na din hindi panalo sa una ini. Kaya na din hindi tama sa huli. Bibigyan ko dalawang daan. Ay, magkano yung
Yon, eleven five, yung tatlong yon.
Yan, oh, babawasan pa. Bawasan mo pa.
Yon. Katale, katalo, katalo. eleven. Ah, yan mga katambayan, tatlong iyon. Kasundo na sa eleven thousand. Yan si sir nakabili sa mga pangkatay ho yan, pangkarinderya.
Sa three five.
Pare, meron dalawa.
Kevin Sam, magkano kaya mo din sa apat na aray?
Libo nabili na ni Boss Nelson.
three five, babawasan ko pa.
Maya maya mo na bayaran.
Oh.
Ayan, si, Bo si Pogi Bagsik, oh. Lahat ang magagawa din eh.
Kevin Sound.
Kahit akala
Yung apat na yon.
Kevin Sound, magkano kaya mo din sa apat na aray?
Ay, kaibigan.
Magkano kaya mo sa apat? Amin din na rin.
nine five pare.
Aray, oh. Magkano kaya mo sa apat na aray?
Pare, nine five.
Ha? Oh, three four na lang. Oh. three four. Eh, amin din apat na yan.
Yan, three thousand four hundred na lang daw ang isa. <clears throat> Four heads.
Oh, malalaki naman ito. Oh, matataba. Oh. three four. Oh. Hindi na three, hindi na three six, oh, three four.
Para Wilson!
Kaya Wilson. Wilson.
Oh, ano ba yan? Ano ba yan?
Magkano kaya mo din ay? Wilson. Wilson, magkano pang kaya mo? Konti na lang, babawasan ko ng konti.
Pare, pare. Oh, pare. Pare.
Oh, thirteen. Oh, three two fifty lang yan. Ang taba, oh. Kahit naman ito yung
Ah, thirteen.
Pare-parehas naman yan, oh. three two fifty.
Yan, dose ang tawad, thirteen binibigay.
Okay, twelve five. Makuha.
Yun. Ah, sundo na daon, apat.
Kano mami pinangiyo daw? five five lang iyo.
dose. Naring apat na rin.
Iyo.
twelve thousand yung apat na yon.
Pare, sampung libo lang. Tatlo agad ah.
Oo.
Apat at
twelve thousand taka bali seven heads na inabili ni sir. Aring apat na rin. one, two, three, four. twelve thousand.
Hindi nyo na ako pinalis.
Ayan, binayaran na.
Mo.
Ayan mga katambayan. Bali seven heads na ang bili ni, na nabili ni sir. Ito po ay uh, consume na pang uh, isang linggo. Isang araw ay uh, one heads. Ayan. Yung tatlo ay ten thousand, itong apat ay twelve thousand. Ayan, uwi na sila sir.
Uwi na.
Mga katambayan, uwi kabilis. Mga pangkatay po yan ha. Consume, consume for uh, one week. Yung apat na ito, twelve thousand at ten thousand naman yung tatlo. Magandang umaga po sa inyo. Ayan mga katambayan, sina Peter Bay nagmula sa Batangas City. Tatlong uh, kambing ang kanila pong dala. Ano pong lahi ng mga gayan?
Native lamang. Lahi sa Padre Garcia. Magkano po ang halaga?
Ari po tatlo ay trese.
Mga katambayan, thirteen thousand ibinibigay. Ah, ah, pahalpasan daw sa Lemery. thirteen thousand ang asking price. Lahat po ito ay uh, dumalaga. Mga umanak na yan? Mga umanak na ho yan? Ah, mga inahin na. Mga inahin na pala ito. Ah, oo. thirteen thousand ang asking price, three heads. Maraming salamat sa inyo, kaibigan. Thank you very much. Good morning po, mga katambayan. Isang uh, traditional Boer ang lahi, tsaka red Boer naman yung isa.
Bayan katambayan.
Saan po galing?
Mga katambayan.
Namunga na Rosario. Ayan, bali dalawa.
Katabi ng namo ko.
Magkano po ang halaga? Bawas sa twenty. twenty-five, bawas sa twenty. Ah, full blood, pure breed Boer, mga katambayan. Ilang taon na kaya ho ito? thirteen months, mga katambayan, one year in one month. Pure breed, traditional Boer. Bawas sa twenty-five thousand ang halaga. Yung isa, sir, upgraded lamang po yan.
Bawas sa trese.
Bawas sa thirteen thousand naman. Ah, dumalaga po ito. O, inahin na. Dumalaga pa lang. May, na, may ano na. May kasta na daw ho ito. Posibilidad na buntis. Dapol. Dapol lang naka-stud. So, ang uh, magiging labas po nito ay may halong dapol. Dapol daw ho ang uh, ama. Sir, salamat sa inyo. Sir, thank you po. Ay, busy lang dun si sir. Thank you very much. Magandang umaga po. Mga katambayan, mag-iinang kambing ang hawak ni sir. Spotted ng uh, white, black. Tatlo. Dalawang anak, isang inahin. Sir, pwedeng malaman kung magkano?
seven four.
seven four. Mga katambayan, seven thousand four hundred ang halaga ng kambing na ito. Mag-ina, mga katambayan, parehas na lalaki ang anak. Thank you po, thank you. Magandang umaga po.
Ah, wala, five seven four eh.
five seven. Ah, yung isa laang. five seven, mga katambayan, five thousand seven hundred ibinibigay. Lalaki po ito. Yung dalawa, magkapatid ho yan. Magkano po ang halaga? four five, mga katambayan, four thousand five hundred yung dalawa.
Ayan. Maraming salamat po. Good morning po. Ang hawak ni Sir ng kambing ay bali eh, apat. Ito po yung dalawa. At yun naman ang dalawa pa. Magkano po ang apat na yan kung lalahatin? two eight yung itim.
five eight.
five eight.
eleven five.
eleven five yung dalawa. Kung magkano yon. <laughs> Pasensya na po mga katambayan. eleven five tsaka two eight. Di bali thirteen, fourteen three. Tapos yung magkano po yon?
five eight.
five eight, fourteen, nineteen, nineteen eight. Mahigit na twenty thousand pala itong apat mga katambayan. Ano, mahigit na twenty. Ayun siya na po kayo. Medyo mahina ho tayo sa arithmetic. Mahigit na twenty thousand ang halaga ng uh, apat na yan. Thank you po, thank you. Ayan mga katambayan.